Kay tagal mo nang nawala.
Yes, yes, yes.
Ay siya, kuya.
Wa.
Asa lese na?
Wa, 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 wa.
Bye.
Wa.
Bye, balik po kami sa Korea.
Days, days, tat, darat, dat, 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 darat, dat, dat. Days, days, ba! Bulaga! <laughs> Bulaga! Days, ba!
Alston, Jason.
Station ning house kanita.
Huwag niyo siguro kasi kaputol talaga.
Bakit ka, kabina ba ito? Ayan na, ayan na.
Oh, ano, Lawrence?
Bye-bye, bye-bye.
Wala pa.
Wala pa. Bye-bye, bye-bye.
Teka, teka, babalik pa ako.
Babalik ka ba?
Ayaw mo, mas maraming kiss.
O, hindi. Brad, nakapunta, Brad?
Bumabay ka pa ka naman.
Kay tagal mong nawala.
May keso na dito.
Amis nila mo.
O, yan pa, yan pa, yan pa. Yan pa, yan pa. O.
Sulat ka ba saya?
Uy, eh, kayo pa. Mangilala din talaga, ne? Abay ka.
Tukot lang niya.
Lalo ka siya.
Hanggang kutang na, pang pamilya.
Ah, dito talaga. Ayos ya mo ito.
Nervous ko sa talagang iklo ka ni ating nang Ira. Ano ni kami nga nakating masakit.
O, Brad, bumalik na kayo. Nakabalik na kayo. <laughs> O, ayan. Wa, babalik ka rin. Da Marieta, antay maleta mo.
Nauna na.
<laughs>
Doon na lang ako magbibihis eh.
Okay. <laughs> O, Halston Jace. O, harap ka pa, Kenny. One, two, three. Alston Jace. <laughs> Ah, tuloy si Jay. <coughs> <coughs> Ayan, ayan. Lusog ka rin, Brad Mike. Bang kami yabe, ayan. Wow, makayabe ko, Ken. Yan. Oh.
Ticket. Ticket. Charger o nano.
Ayan, ayan na sila. Babalik ka rin. Babalik ka rin. Babalik ka rin. Babalik at babalik ka rin. Bye, babalik at babalik ka rin.
Uli tayo aking wedding, Bota Swerte.
<laughs> Tingweting.
Sulat daw dahil lagi Bota Swerte.
Oh, bye-bye, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
Sama niyo na sa ano yan, ha? Sa aeroplano, ha?
Bye-bye.
Papuntang Tuguegarao.
Bye-bye, bye-bye.
Ay,
Oh, yan na yung uran. <laughs> Oh, yan na yung uran.
See you last two years.
Nay, babalik daw sila, no? Kaya mo namili eh. Ano, ano yan, extra? Sagutan nyo na nakakain. Bye-bye. Ay, sumasama sa'yo,
Okay. Oh, boy, ingat kayo na. Ingat, oh.
Ayun, malat. Chat, chat lang.
Mm-mm.
Ingat kayo.
Ingat, ingat. Ingat kayo.
Yung gamit nyo, cellphone.
Wa. Wa, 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 wa. Oh, May, May, May. Ingat, ingat kayo. Wa, ingat. Ay, sorry, sorry, sorry.
Bantay inanak. Inanak. Inanak na kalugawan.
Okay.
Hanggang doon tayo sa may airport. Hindi kayo dadaan ng Tagaytay doon.
<laughs>
Nay, matalusad nay. Kaya ka. Tagal, tagal.
Ay, boy.
Wa. Ingat kayo, ingat kayo. Bunso, bunso.
Bye-bye, Jace. Bye-bye, Mia.
Wa, salamat, salamat. Maraming salamat sa inyo.
Ati kang dala-dala ka po. Bani ni Tuki.
Ah.
Malagong dile. Malagong dile.
I Linlin, ni Jenny, i C J, i Dadong.
Ah, to K C J.
Wow, ayan oh.
Ba, magbaka lang pamangan da. Awa, pa, kumanok kayo. Sama ka. Sama ka sa
<coughs>
Hindi ko may...
Bye-bye, Tita Beth. Iwan niya, iwan. Ibabay niyo tong Tagaytay. Ito,
Wah. Ali, at siya kasi bagay itang metong. Wah, magkasya kayo.
Ay, ala, aliwa yung second kaya.
Wah, may at siya ka. Wah, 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 bye-bye, bye-bye. Salamat sa inyo. Maraming salamat. Maraming salamat, nak. Lawrence, bye-bye. Balik kayo.
Kakasya ba kayo?
Asa pang isa?
Ilan ang maleta niyo? Tingnan niyo.
O, mga ano, mga ticket. Bagay kay online, pwede na yung ticket.
Ano niyo, eh, check niyo lahat.
Ang green, ang, ang, ang green natin, ang green.
Lalaki nakalimutan. Baka mamaya may naiwan pa. Ilan ba yung maleta niyo?
<laughs> Kulang yung maleta da. <laughs> Anong kulang mo, Brad?
Ingat! Ingat, Jack! Ingat, Lo! Representative ko, Lo.
Pwede na, pwede na.
Ay, lalang ko.
Hmm. Oh, pwede na, pwede na. Metong mo kayong front seat. Ingat-ingat kayo.
D J.
Ali,
Oh, sige, sige. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.
Ashley sa harap.
kakambal niya po ako sa T J.
Kenny, ka pwede kay ketang gulot, pasle. Ketang gulot.
Ashley
Yeah, yeah. Pwede, ali, ba, isa lang yata sa harap.
Hindi.
Pwede.
Lipat na si ano, lipat si.
Ah, lipat si Jenny. Oh. Oh, sige, kaya na kamo. Oh, sige, sige. Ingat-ingat kayo. Maraming maraming salamat.
Dito sa harap.
<laughs>
Katabi ka ng, ng driver.
Driver.
Ah, palit kayo dyan eh.
Ali, adwa ka ni Kenneth.
Pwede kayo nga rap, boss. Ah, pwede ka pala ito. Ito, mak makiabe ka no ka rin.
Pwede ka na.
Mag-seatbelt kayo. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. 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 Oh. Ayun, la- balagong dile.
Bye-bye.
Salamat.
Yan ay, boy. Video.
Boy video.